Marami mga Pilipino ang naalarma dito sa insidente sa West Philippine Sea na kung saan ay merong nasaktan ng mga sundalo at uh, dahil ito sa aggressive actions ng Chinese Coast Guard. Panoorin muna natin yung video at ipaliwanag ko sa inyo bakit ganon ang naging actions ng ating mga tropa at uh, bakit natin kailangan na i-maintain ang pag-de-escalate sa situation at bakit kailangan sundin ng mga sundalo ang mga direktiba na mula sa nakakataas, particularly sa strategic political level. Panoorin natin ha. Grabe yan ha. Nako. May dala pang uh, palakol at saka itak. Yung tropa natin, makikita, bare hands lang ha. Bare hands lang yan. Ito yung example ng swarming tactics. Matagal na nilang ginagawa ito dyan sa West Philippine Sea. Babanggain ka, kukuyugin ka, swarming tactics. Nakakalungkot talaga na makita ganito ang uh, sitwasyon doon, no? Mabuti na lang meron ng ano ngayon. Meron na tayong uh, capability to record uh, what is happening on the ground. Sabi, no? Binutas nila yan. Sabi, kinuha yung gamit, oh. Anong klaseng uh, uniform service yan, no? Law enforcement uh, agency. Unang-una, bakit sila nag... Bakit may Coast Guard yan sa E E Z natin? Yan bang purpose ng Coast Guard? Nasa loob ng E E Z ng uh, ibang bansa?
So ito na yun, no? Sugatan ng tropa at uh, nilagyan nila ng uh, first aid. Ah, grabe. So ayan, i-discuss ko sa inyo yung kung ano lang yung uh, pwede kong uh, i-discuss within my uh, level of understanding uh, base sa mga napag-aralan ko rin uh, sa tactical, operational at saka sa strategic level ng mga discussions tungkol dito. Minsan, uh, nakakalungkot din na mayroon ding mga Pilipino na tipong inaalipusta. Ano sila, na, na they sympathize with our soldiers, pero inaalipusta dahil bakit hindi lumaban, bakit hindi binaril? Akala nila gano'n na lang kadali ang uh, action na reaction towards that uh, aggression ng China kasi hindi nila naintindihan ano bang klaseng action yung ginawa ng China and ano ang magiging strategic level implication na gustong gustong mangyari ng China. Para sa akin, tama lamang ang ginawa ng tropa ng Philippine Navy. Bakit? Ito yon. Ang tactical actions namin ay dapat parating naka-align sa strategic and political objectives. Ika pa nga ni Carl von Clausewitz, war is an instrument of national policy. So, ibig sabihin, kung ano yung ginagawa namin mga sundalo, it should achieve a certain political objectives. Yan, klaro yan sa mga pag-aaral, no? And uh, dito sa pangyayari sa West Philippine Sea, yung ating mga tropa ay ginagawa lang naman nila ang kanilang mga actions na dapat ay naka-align parati doon sa objectives ng Armed Forces of the Philippines at ng uh, Department of National Defense and most importantly, doon sa political objectives ng bansang Pilipinas. Kung titingnan natin, ang ating uh, Armed Forces of the Philippines ay tuloy-tuloy na pag-resist sa aggressive actions ng uh, Chinese forces, ito ay naaayon pa rin sa ating policy and sa ating strategy, yung tinatawag na Comprehensive Archipelagic Defense Concept na kung saan ang ating mga tropa ay nananatili talagang ipakita na willing sila to serve the country and protect our sovereign rights ayon sa ating konstitusyon, di ba? Ang ating trabaho ng uh, mga sundalo is uh, to protect the people, our national sovereignty, our territorial integrity, and also our sovereign rights sa loob ng E E Z. Ngayon, yung actions natin uh, sa pag-sustain ng ating mga tropa andyan sa B R P Sierra Madre ay naaayon yan sa batas. Nakaangkla pa rin yan doon sa international ruling sa The Hague na kung saan noong twenty sixteen ay naipinalo natin yung ating arbitral case na isinampa sa The Hague, no? Sa ating uh, um, conflict ng territorial claims sa iba't ibang mga bansa. So ngayon, hindi lamang yan ang ating tinitingnan, uh, bagkus uh, doon sa strategic and political level ay nagkaroon ng mga engagements with other countries. Ang ating mahal na Pangulo ay nakikipag-usap sa iba't ibang mga counterparts niya na mga prime minister o mga presidente para ma-articulate ang ating posisyon at ang ating policy tungkol sa usapin sa West Philippine Sea. It ganon din ang ginagawa ng ating uh, Foreign Affairs Department, ang ating uh, Department of National Defense, nang sa gayon ay align parati doon sa gusto ng ating mahal na Pangulo. So kami na nasa ground, nakagaya ng Philippine Navy, sila yung uh, naatasan sa pagsagawa ng uh, RORE mission o Rotation and Resupply Mission, ay merong limits ang pwede nilang gagawin na naaayon parati doon sa objectives ng ating gobyerno. Yan, ang tawag doon, political objectives. So hindi pwede na tipong pasimuno pa sa karahasan yung ating mga sundalo, sila pang unang kakalabit ng gatilyo dahil sila ay pinalo o dahil sila ay tinakot ng mga itak o palakol na, na kagaya ng nakikita natin dito sa video. Gustong-gusto ng China yon na tayo ang unang mamamaril. Sila mismo ay ayaw nila na mag-ignite ng giyera. Maging ang United States of America ay ayaw rin nila na mag-ignite. Sila ang mauna na makipaggiyera dahil wasak economically ang parehas na bansa at apektado pati ang bansang Pilipinas na kung saan ay tayo gusto pa natin na mapaunlad ang pamumuhay ng bansang Pilipinas, gusto pa natin na uh, ang ating uh, ekonomiya ay maitaas, maging mas maga- masagana ang pamumuhay natin, tapos magkakaroon ng giyera. Napakalaki ang effect noon as what we have seen in Ukraine, in the Sahel, in Africa, doon sa Sahara, at sa marami pang mga armed conflict areas sa Middle East. Yan. So ayaw natin ng giyera. Maraming mga pamamaraan na maisulong natin ang ating national interest na hindi ginagamitan ng giyera. Uh, marami pang ibang mga tools of national power, andyan ang diplomasya, information, military isa lang doon, pwede rin economic, at pero nakikita natin, ito ay malaking challenge dahil yung, yung kagaya ng China na gustong i-expand, gawing Chinese Lake ang buong South China Sea kasama ang ating E E Z ay isang emerging economic and military power. So kinokontest niya ang hegemony ng United States, kaya talagang apektado tayo sa kanilang actions. To contest the United States, maapektuhan ang Pilipinas dahil ang gusto nila yung tinatawag na ten dash lines, gawin, ay gawin nilang teritoryo <laughs> ang buong South China Sea, gilid-gilid ng lupa ng Pilipinas, sinakop na nila ni Bien. Yan. So dapat yan yan ang intindihin natin. Importante para sa ating mga Pilipino. Magkakaisa tayong lahat. Suportahan natin ang Armed Forces of the Philippines. Um, kahit moral support, ang iba nga nagpapadala pa ng mga pagkain to support our troops. Ha? Merong mga movement na ganun, support our troops. And even the words of encouragement ay importante para sa atin yon dahil itinuturo din, tinatawag na will to fight, no? Sa enduring nature ng war na itinuturo ni Carl von Clausewitz doon sa kanyang librong On War, ay parati na it is a contest of wills ng dalawang magkatunggali. So kung ang China ang ating katunggali, ang panglaban natin sa kanya ay ating will to fight. We must resist. Kung tayo ay talagang uh, aatakihin, we must res- resist in the most legal way na pamamaraan. Kaya ganun ang ginawa ng ating mga tropa sa Philippine Navy. Hindi sila duwag by their mere presence at sa kanilang willingness to face the dangers na pupunta sila para maresupplyan, mabigyan ng pagkain yung mga kasama na andon sa uh, B R P Sierra Madre. Andun na yung will to fight, andun na yung katapangan, andun na yung kanilang sense of duty. Dapat kilalanin natin lahat yon. Yun ang aking uh, argumento. Andun na ang kanyang will to fight. At ang kanyang action kung bakit hindi siya gagamit ng armas, iyon ay naaayon doon sa political objectives. Ayos ba? Yan. Marami kasing inaral tungkol sa usapin na to. Um, maraming libro na nababasa. Mayroong tinatawag na China Choice by Hugh White. <laughs> Magandang basahin yon. Mayroong libro na Strategy. Yan, maraming uh, maraming pwedeng basahin. Of course, On War, uh, The Art of War kay Sun Tzu, On War kay Carl von Clausewitz, at maraming marami pang mga libro na magpapalawak sa ating understanding about geopolitical issues na kagaya ng West Philippine Sea problem ng Pilipinas. Maraming salamat sa inyong panonood at uh, kung meron kayong comment, yung matino lamang, huwag naman yung mangbabash kayo. Kung uh, <laughs> hindi niyo naintindihan magtanong, huwag mangbabash, huwag mang-atake. Ad hominem ang tawag doon, ad hominem argument. Ilagay lamang sa comment section at ating pag-usapan. Maraming salamat. Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at uh, makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.